Do stress ko subong nga adlaw haw. Do gusto ko magbakasyon sa akon nga rest house. Siguro kadtuan ko ang akon rest house sa may Pandanon ay. Kay do hindi na kaya sa akon nga brain ang hustle and bustle of the city. <laughs> Eme! So since stress ko, masyat ko anay isang gamay kay para ma-relax ako. May kape, may wine, pagusto lang ko ya, kay ako niya farm. <laughs> Eme! Siguro malantaw-lantaw ko sa bakal ko nga bukid ay. Pasensya, amo lang ni masarangan sa mga manggaranon nga pareha sa akon. <laughs> Char. Ah, Facundo, palihog ko gani himulbol sa mga karnero. Natugnawan ako eh. <laughs> Eme! Kag siguro lihog na lang ko puksi sang mga kwarta sa kahoy. Pagpalihog, hindi na sagi pudyot ang nakladagdag sa duta kay dirty na ina. <laughs> Pasensya na kamo ha, mga kalinti sa akon nga asyenda ha. Medyo wala ko kapreparar sa inyo nga pag-abot. Pero sige lang, make yourself at home kay pabaklan ko lang ang inyong mga kinanglanon sa akon nga bulig. Manang, lihog ko gani bakal manang sang milk dra na yun sa may store sa gwa sang house. Manang bakla gid ang ila store ha, pati ang ilang nga balay baklon ko na lang. <laughs> Manggaranon. Kag since stress ako, mapungko-pungko ako diri na yun sa may bonfire. Kay para ma-warm ang akon nga likod. Kay para kung buksan bala ni Arnulfo ang akon likod, medyo supple na. <laughs> Supple? <laughs> Eme! Pero danay ka, danay ka. Daw gaubos na nga akon nga wine how. Abe, makandos na lang ko diri guro sa akon nga swimming pool ah. Kay ini pwede man di mainom mo. Ah, kandos lang ta. Kag, ah, nabasa pa nga akon kamot. Ah, buka nami gid sang tubig sa swimming pool, char. <laughs> Hindi nyo na pagsundon ha. Sundon nyo kaya ipangpakdulon kung ulo nyo sang sapatos. Okay, makontinue na ta sang aton pangmanggaranon gid nga mga galaw diri sa Asri Villas diri na lapit sa may Pandanon. Kag makita nyo da sa background, ginapark ko lang na akon mga salakyan niya. Actually, kung sinong may gusto da, lihog lang ko di pick up sa akon property kay para madala nyo na lang dayon, inyo na lang dayon. <laughs> Eme! Kag syempre pa, para ma-relax ko, malantaw-lantaw ko sa akon di mga pagka, ah, pagkaon, sa akon mga isda diri. But wait, oh, naubos na naman ang akon kailimnon. Pero don't worry, diri ta mainom sa pond. <laughs> Eme! Abi, pagkatilawan ta, kunamit ang tub. Ah, kadto ta dayon sa banyo. Para mag, hindi, hindi amo ang ginapaminsar nyo, kundi mag, syempre, mag-ilis ang bago nga outfit kay maligo ko ya sa akon nga pool. Syempre, kami nga mga manggaranon, may pool kami sa amon nga balay. And hindi lang na any other pool. May pool nga may galutaw-lutaw nga pagkaon. Syempre, ginhambalan ko si Mana nga butangan niya sa mga bulak nga puti, kag mga nagaraya, kag mga crab balls. <laughs> Kag siling ko manang, palihog na lang ko dayon butang sa mga beer kag mga wine nga akon gid nga like. Mapili lang ko samtang galangoy ako. Kag hambal ko manang, palihog ko dayon gani refill. The moment nga maibanan ko isa, i-refill dayon kay nalainan ko nga naibanan. Gaka-stress ko, that's why ginpamalhas ko samtang galigo sa pool. So, siling ko, ma-hard work ta anay, ma-workout ta anay, labhan ko na lang akon nga kamiseta. <laughs> Eme! Ang ako nga luab sa pool para diretsyo na lang niya dayon halay. Manang palihog ko gad pak, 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 pak. <laughs> Eme! Ano manang makatulog ka sa akon, ihampas ko na ko sa ulo mo ang luab ko nga basa. <laughs> Char lang ah. Kag para ma-relax ko, nag-inom-inom ko anay gamay samtang ga overlooking, kag pungko-pungko ko sa akon nga floating bar. Kay kabalo ka diri sa akon nga rest house diri sa Asri Villa. Nagpabutang ko ya bar para hindi na ko magsaka-saka sa pool, madanlog pa ko diya karon. <laughs> Eme! Mm, manang salamat sa paghungyat. <laughs> Palihog na lang ko gani dayon butang bulak sa akon dalunggan, manang. <laughs> Eme! Oy, oy, daw gamat-amat na ko stress-free how. Manami, gid ya bala sa akon nga villa diri sa Asri Villa malapit sa Pandanon kay dula gid ang akon nga ka-stress. <laughs> Manami gid iya. Diri gid kuya na namian kay may hungit-hungit pa kuya halin kay Manang. <laughs> Eme! <laughs> But wait, na remember ko, hindi maging kumpleto ang akon nga pagdula sa nga akon stress kung di ko upod ang akon nga bestie. Dali lang gid kay tawgan ko bala siya. <laughs> Ari na siya. <laughs> Shoko, ay shokoy. <laughs> Eme! Siya ni ang akon nga mayordom. <laughs> Mayordom. Agho, ang barangisiya kanami paltugon sang bato sa ulo. <laughs> That's it. Bye. Eme!